Mga kalakis!
Ako nga pala si Sean Lakis.
I'm Chloe Lakis.
I'm Rai Rai Lakis.
I'm Lori Lakis.
So guys, may papasok nga pala dito nasa Team Lakis.
Papasukin na yan!
Pasok ka na.
Andito na po.
I'm, I'm,
Ano siya?
Oh, anong pangalan mo?
I'm...
Ako pala si Clarissa B. Batulina Crabila.
Habit.
Oh, tapos, ba't, ba't ka gusto mong pumasok dito sa Luckiest Team?
Kasi gusto ko mag-video para madami kayo, para madami pagsusubscribe sa inyo.
Okay, palakpakan! Oh, so, ito po, wait lang. Magpakilala ka. Ako, sabihin mo, ako po, si Clarissa Lakis. Oh, go.
Ako po pala si Clarissa Lakis.
Oh. So, siya pala yung gaganap na multo sa, sa ano,
Episode
Episode
sa one
one.
one.
ng Haunted
Ay, hindi!
House.
House. So, ako nga pala si
Episode two.
Episode two yun, Gagi.
one. So, ako nga pala si Marky doon. Ikaw, sino ka?
Ako naman si Kat doon.
Ako naman si Alexa.
Ako naman si Alex.
Okay, so yun lang.
So, anong pangalan niya, Caroline?
Mm, ah, yung white lady.
Ow, shush. Tara na, ituloy na natin.
White Lady Multo?
Oo. Tara na, tuloy na ba natin?
Oo.
Oo.
Okay, magbibideo na kami guys.
Mamaya na natin. Bye!
Bye-bye!
Iikot kami.
Bye-bye!